Hoy, pangit. Ba't nandito ka sa spa ni Ara? <laughs> Mag-a-apply ka bang janitor?
Uy, huwag naman ganyan. Mabait yan si Efren. Kaya nga hina- pinayagan ko siyang manligaw din sa akin eh.
Eto, manliligaw ka pala. Akala ko mag-a-apply na janitor eh. Eh, sa asta mo pa lang, halatang hampas lupa gaming ka na eh. Ano? Nanliligaw ka? Para pag sinagot ka, maaahon mo yung pamilya mo sa kahirapan? Galawang hampas lupa.
Ah, sige, uwi na lang ako. Pasensya na, nakagulo pa ata ako.
Uy, hindi kita pinapaalis ah.
Hindi, okay lang. Okay lang ako. Alam ko naman na wala akong pag-asa sa'yo eh. Sige.
Ganun. Ganun dapat. Una pa lang, alam na yung lugar. Oh, wag mo sasabihin na bumabalik ka na naman dito para manligaw. Wala ba salamin sa bahay nyo? Ba't ba asang-asa ka na magkakajowa ka ng mayaman?
Ah, hindi naman sa ganun, pare. Sadyang malapit lang yung loob namin sa isa't isa kaya pinayagan niya akong manligaw. At saka malinis yung intention ko sa kanya.
Pare, wag mo nga akong mapare-pare. Wala akong kumparing pangit. <laughs> Hindi mo ba nakikita yung itsura mo? Kung ako sa'yo, umuwi ka na lang. Sasabay ka pa talaga sa akin, hindi ka na nahiya. Tignan mo nga itsura ko. Pogi na ako, may talent pa ako. Tingnan mo, kilabutan ka. <clears throat> Kailangan kita ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang. Oh, kaya mo ba yun? Wala ka.
But I one last cry, one last cry, before I leave it all behind.
Ang ganda ng boses nun ah. Sino yun?
I gotta put you on my mind this time.
Oh, ganda.
Stop living life. I guess I'm down to my last cry.
Ara anak, gusto kong sabihin sa'yo na sa araw na ito, ikaw na mamahala nitong spa natin. Di ka na mahihirapan dito, anak. I-maintain mo na lang yung mga regular customers natin. At napakaswerte mo kasi mababait lahat ng ating mga therapist.
Talaga po, Dad. Sobrang thank you po talaga. Promise, hindi ko sasayangin yung pagkakataon na binigay mo sa akin. Tsaka mas palalaguin ko po itong negosyo natin.
Alam mo anak, swerte ka. Maganda ka, matalino ka, at siyempre, mayaman pa tayo. Saka alam mo anak, hindi ko na pinoproblema yung mga manliligaw mo. Ang gusto ko lang, ang kunin mo, yung may magandang hangarin sa'yo. Yung sigurado kang mapapasaya ka.
Opo, Dad. Tatandaan ko yan. Tsaka syempre gusto ko yung katulad niyo.
Ah, basta ako, tandaan mo yung sinasabi ko sa'yo ha. Ang gusto ko, yung aalagaan ka. Higit sa lahat, yung hindi ka paiiyakin. Okay? Tsaka sabi ko nga sa'yo, ang pinakamaganda sa lahat ay yung may mabuting pag-uugali. Um, teka. Kahapon nga pala anak, may narinig akong isang, habang minamasahe ko nung isa sa mga magagaling natin therapist, may narinig akong kumakanta. Sabi nung, ang ganda ng boses niya, sabi nung ating therapist, eh, bisita mo raw yata.
Ah, Dad, nakita niyo po ba kung sino yung kumakanta? Dalawa po kasi yung bumibisita sa akin dito eh.
Oh, yun nga ang problema anak, kasi minamasahe ko, so hindi ko na siya nakuha tignan kung sino. Pero talagang maganda boses eh. At alam mo anak, itong pamamahalaan mong spa, eh plano kong pagawa ng jingle. At tingin ko tugma yung uh, boses niya para doon sa naiisip kong jingle. Um, uh, kaysa kumuha ako ng iba, eh de yun na lang.
Sige po, Dad.
Okay anak.
Hi, Tito. Magandang araw po. Ako nga po pala si C J. Nice meeting you po.
Oh, hi C J. Thank you. Uh, nice meeting you. At ikaw, sino ka?
Uh, Efren po.
Ah, Tito, kung di mo pala na itatanong, ako nga pala yung uh, model na kinikwento ni Ara at marami po ako endorsement.
Ah, yeah,
Saka sa EDSA, ang dami kong billboard doon.
Oh, that's good.
Baka nakita niyo na po.
At ikaw naman, iho, ano naman ang ginagawa mo ngayon?
Ako po. Sa ngayon po, isa po akong bagger lang sa department store. Saka white polo shirt yung uniform po namin.
Iho, huwag mong minamaliit ang bagger. Marangal na trabaho yan. Magsipag ka lang, sigurado may mararating ka. At paano nga kayo nagkakilala ng anak ko?
Ah, Dad, classmate ko po siya ng elementary.
Oh.
Kaso tumigil siya ng high school eh. Pero isa po siya sa pinakamabait kong kaibigan.
Mm, mabuti naman yon. Um, by the way, kaya ko kayo hinilingan na tawagin kayo ni Ara, ng aking anak, kasi kahapon, habang minamasahe ko nung isa naming mahusay na therapist, may narinig akong mahusay kumanta.
Ah, Tito, ako po yun. Kailangan kita Di ba ako yun, Tito? Narinig mo ako eh. Sabi na nga ba eh.
Hindi eh. Hindi, hindi, hindi. Hindi yan yung boses na narinig ko kahapon. Ah,
Ah, Dad, baka paus lang po siya. Kasi sa kanilang dalawa po, siya lang
Ayaw nga po.
hindi, hindi, hindi.
po yung mahilig kumanta eh.
Hindi, hindi, hindi. Hindi talaga yan. Ah, ikaw, iho, marunong ka bang kumanta?
Ah, uh,
Pwede bang marinig ko yung boses mo? Huwag ka mahiya. Sige lang.
sige po. Ah, uh, sakto lang po, pero wag po kayo mag-expect ah. I got one last cry, one last cry, before I leave it all behind.
Ikaw yon. Iha, siya yon. Ikaw yung narinig ko kahapon. Tugman-tugma yung boses mo. Original na original. Yun yung golden voice na sinasabi ko sa'yo. Yan ang gusto kong gamitin dun sa jingle ng spa na binigay ko sa'yo na gagamitin ko.
Ah, okay, Tito. So, siya yung voice. So, pag-usapan naman natin yung face. How about the face? Siyempre, Tito, dapat may face of the ano ka naman, the clinic. So, hindi naman pwede to. Kasi tingnan mo naman yung mukha, oh. May face value ba to?
Alam mo, iho, kung hihingin niyo yung basbas ko tungkol sa aking anak, kahit dalawang beses akong ma-reincarnate, hindi ikaw yung pipiliin ko.
So, Tito, hindi mo ako pinipili dahil sa pangit na to?
Alam mo, iho, kahit simple lang, kahit hindi kagwapuhan, ang mahalaga sa akin, nagpapakatao. Hindi ikaw ang pipiliin ko. And if I were you, umalis ka na bago uminit o bago tumaas ang B P ko.
Ara! Pagtanggol mo naman ako, makikipag-date ka sa pangit na to sa labas?
Tigilan mo na nga ako! Napakasama ng ugali mo. Tsaka sobra ka namang apak ng tao. Hindi ko ma-imagine yung sarili ko na makikisama sa tulad mo.
Oh, paano, iho? Ikaw na lang natitira. Pagigihan mo, ha? Nasa iyo ang boto ko.
Maraming salamat po, Tito.
Anak, ikaw na bahala sa kanya.